Kapatid, naliligo po ba tayo araw-araw? We. Yung iba sumagot, depende. Pag tag-ulan, hindi masyado. Okay, pero usually we take a bath every day. Tama? Bakit? <clears throat> Walang dahilan. Para maging malinis. Very good. Para maging malinis. Ngayon, kasya na po ba ang isang timbang tubig? Pagka mahina, pinagkakasya natin. Tama? Pero kung maalwan naman ang tubig, kulang ang isang balde. Correct? Ngayon, bubukaka ako. Bakit ako bumubukaka? Gusto kong ipakita sa inyo na yung pinaliliguan nating labas ng katawan, kokonti lang po ang sulok. Sulok, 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 sulok. <laughs> Yun lang ang mga sulok. Tama. Kokonti lang ang sulok, pero kulang ang isang balding tubig. Alam nyo ba na ang loob ng katawan natin ay napakaraming sulok? For your information, ang ating bituka, alam niyo yung bituka? Yung ating bituka ay kasing haba ng basketball court. Oh, yung kasing katawan ko lang. <laughs> Yung mga malalaki, mga football court. Hindi, joke lang. Pare-parehas tayo. Ngayon, imagine niyo yung haba ng basketball court. Ito, parang basketball court to eh. Mahaba o maiksi? Ang talino ni Lord, no? Imagine, ganong kahabang bituka, tinupi, tupi, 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 tupi niya, pinagkasya sa tiyan na yan. So, dahil tupi-tupi yung bituka, tanong, marami ba siyang sulok o kokonti? Marami. Panlabas yung katawan, pinaliliguan nyo, kulang ang isang timbang tubig, yung loob ng katawan natin na napakaraming sulok, bakit hindi nyo mapaliguan ng walong basong tubig? Hello? Are we learning? May tanong pa ako. Nasubukan nyo na ho ba na magpaligo ng isang basong soft drinks? Sige na, yung totoo. Bakit hindi nyo subukan? <laughs> Bakit? Bakit ayaw nyong i-try? Ano, ano na? Malagkit. O sige, malagkit. Tingnan nyo ha, malagkit. Eh bakit malagkit na soft drinks ang pinampapaligo nyo sa loob ng katawan nyo, sa loob ng katawan ng anak mo, sa loob ng katawan ng apo mo? Nanay, tatay, lolo't lola, nag-iisip ka ba o nagtatanga-tangahan lang? Ha? Hu!
Bakit ko nasabi yon? Sa loob ng tahanan nyo, kayo na po matatanda. At bilang matatanda, ay dapat nagsisilbing magandang halimbawa sa mga bata, kayong matatanda pa po nangungunang gumagawa ng mali. Hindi kayo naiiyak? Tapos umiiyak kayo pag nagkakasakit ang anak nyo. Umiiyak kayo pag nagkakasakit ang apo nyo. Anong iniiyak-iyak nyo? Nagbunga ng mga panlalason nyo. Sorry po ha, I know my words are hurting, but this is reality for God's sake.